Senador, pinapahold ang planong botohan ng Senado tungkol sa Supreme Court ruling sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Pinapatigil ni Senator Kiko Pangilinan ang balak na botohan ng mga senador sa August six kaugnay sa naging ruling ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang reaksyon ni Pangilinan matapos sabihin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na mayroong nineteen hanggang twenty na senador ang handang tumalima sa desisyon ng Supreme Court. Ayon kay Pangilinan, hindi pa masasabing pinal ang ruling ng Supreme Court kung hindi pa nito nareresolba ang motion for reconsideration na inihain ng Kamara. Iginiit ng senador na ipagpaliban muna ang anumang balak na pagbasura sa impeachment case hanggang sa magkaroon ng final ruling ang kataas-taasang hukuman na siyang susundin at igagalang naman ng lahat. Ayon kay Senate Minority Leader Tito Sotto the third, wait and see muna silang mga mambabatas dahil opinyon lang ni Estrada ang naturang pahayag at karamihan sa mga mambabatas ay hindi pa naman naririnig ang mga kakulangan at questionableng punto sa desisyon ng Korte Suprema. Sinabi naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, itinakda lamang ang August six dahil marami sa mga senador ang gusto pang aralin ang halos isang daang pahinang desisyon ng Korte Suprema at ikonsulta ito sa kanilang mga abogado. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.